Continue natin yung vlog natin. So, it's twelve sixteen noon. So, today is uh, January eleven. So, kanina guys is bumili kami ng rice ni Mama. So, ngayon is mayroon pa kaming kukunin doon sa Bulacao. So, kukuha kami ng gasol at saka yung burner para sa yung tindahan namin. Kasi yung tindahan namin is kainan tapos may sari-sari store. Sasama yung mga bata. So, sasama si Ate and si Harley. So, kasi paminsan-minsan lang to guys. So, let's go. Yung sister ko na teacher. So, dumating. Pero kami is papunta na ng Bulacao. Pero isu-surprise namin si Mami kasi hindi niya alam na sumama yung mga pamangkin niya. Oh, ang tatlo, sumama na.
Tulo.
Oh, kaya ma-surprise sila mamaya. Ng mga bata guys. Kasi first time nilang sumama papuntang Bulacao. So yung ano talaga namin, yung lugar namin. So doon kami lumaki, doon sa bahay ni Mama. At saka ma ma-happy din yung ano, mga tao doon. Kasi makita sila. Kasi paminsan-minsan lang sila gumala eh.
Happy birthday to you.
Nagkalaaga nga mong bugoy, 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 hi! Ah!
So guys, uh, nandito na kami sa bahay namin guys. So puntahan na natin yung mga hahakutin.
Ato rin niya, dali, please, dali. Dali, dali. Please, please.
Kalaag. <laughs> Harley! Hey! <laughs> Sayon! Kuya!
Nagkatag.
Hi, Mama! <laughs>
Mana ang paghimog mo yung?
So naikarga na namin lahat guys. Nahakot na namin. So hinihintay ko na lang yung mga bata at saka si Mama. So alis na tayo pagdating. So, nahakot na namin, so alis na kami. So sumama si Kuya Jarrell. Kuya Jarrell.
Hi.
<laughs> So let's go now. <laughs>
Hello, batik na.
Harley.
Bye. Nandito na yung mga bata.
Tulog na si Harley.
<laughs> Si Harley is tulog na. So let's go out. Guys, uh, papunta na kami sa tindahan. Inuna namin na i-drop yung mga bata kasi si Harley is natutulog.
Ay, magsilbi to kay na bata.
So ngayon, nandito na si Mama. Tida natin yung ano natin, yung mga kinuha sa bahay. So para sa business magagamit ko. So okay na guys, na naipasok na namin lahat. So ito yung business namin, foods at saka may ano, grocery dito. Diyan. So dual purpose to guys. So guys, uh, tapos na yung paghakot namin ng mga gamit. So punta na tayo sa rooftop para mag-edit. <laughs>
Rooftop.
So guys, hanggang dito na lang yung video natin at see you sa susunod na vlog. Bye-bye!